And these people you said come after hurricane?
This is Eno.
Uh, we got another one deceased right here. Anybody else? Uh,
Hey baby! Sino ang makikipagdiborsyo at babalik sa kanyang tahanan kagabi? Kailangan nilang gumawa ng ilang mga papeles at medyo nag-aalala ako. Nagkaroon kami ng dapat ah, mayroon kaming schedule ng appointment ngunit hindi siya lumiban. Mayroon bang anumang paraan na maaari kong iseto para suriin ang kanyang tahanan?
Okay, at sinabi mo na dapat siyang umuwi kagabi, di ba?
Yeah, she was away with her parents for like a week, I think with the kids, and was gonna go home last night as they have some divorce paperworks, but I know that she was a little bit concerned for her safety that way, and I just want to make sure she's okay. I can't get her by phone or email, and it's not like her to miss an appointment. Isang oras na lang hindi pa... Isang oras na lang, pero
Okay, so sabi mo nakatira pa sila ng ex niya?
Oo, oo, iyon ang sitwasyon. Tumanggi siyang umalis ng bahay at iyon ang mga papeles. Magsasampa siya na ng mga papeles para mailabas siya.
Okay, sabi niya, sinabi niya iyon sa iyo particular na nag-aalala siya para sa kanyang kapakanan, na hindi umuwi.
Oo, nagkaroon siya ng ilang alalahanin tungkol doon at meron akong ilang alalahanin sa pakikipag-usap lang din sa kanya. Hinihikayat ko siyang huwag gawin iyon ngunit hindi ako sigurado kung bakit siya nagpasisya. Pero alam kong plano niya ay umuwi.
Okay, bakit siya nag-alala?
Ah, nagkaroon siya ng ilang marahas na tendensya sa nakaraan at naniniwala ako na kasangkot ang mga serbisyo sa proteksyon ng bata at talagang naniniwala akong dumating siya at nakipag-usap sa eh, departamento ng pulisya ilang linggo na ang nakakaraan upang ipaalam sa kanya na ito ay nalalapit na ang diborsyo um, dahil hindi talaga siya nagtitiwala sa kanya.
Okay, at sinabi mong wala siyang appointment ngayon. Iyon ba ay parang isang appointment para sa inyo na magkita-kita ng magkasama or
Yeah, I'm actually out of state. Otherwise, I would probably check on her myself. Pero sige, we had the time we were going to meet. We're going to do a video chat.
Okay, andito na ako. Alam mo ba kung nagkataon, ah, noong nakaraan parang ipinaliwanag niya sa akin parang kung paano siya marahas. Ito lang ba? Alam kong mayroon silang isang isang mahusay na pagsusuri sa C P S doon. Um, sa isa sa mga bata, siya lang
Meron siyang issue sa galit.
Okay. Alam mo ba ang mga droga o alkohol o kadahilanan?
Walang droga o alkohol, hindi.
Okay. Alam mo ba kung mayroon anumang mga armas?
There were, there, I've been talking about that. There are firearms and firearms sa bahay. I think they're locked up. I was actually encouraging her to get those out and turn them into you because I knew when you thought you can do that, I used to press. Alam kong may mga baril sila pero naisip niyang ligtas sila, um, nakalock up. Dahil sinusubukan kong itanong kung magkakaroon ka ng access sa mga yon, ngunit hindi ko alam kung anong nangyari sa ganong paraan. Ah, I'm actually thinking na baka may access pa siya doon pero at least nakalock up sa bahay nila.
I couldn't see that window to see if I can in the garage. Push that garage doors.
Huh?
Push that garage doors
Hmm.
And these people you said come out of Hurricane?
Uh, Laverkin, maybe? Laverkin, Hurricane?
I wonder if we can see if there's anybody else at that address. The Hurricane.
I'll have someone go buy it.
Parang walang tao sa loob ng bahay, walang maririnig na tunog mula sa property. Nang malapit ng pag-usapan ng mga opisyal kung ano ang susunod na dapat gawin, nakatanggap sila ng tawag mula sa Cedar City Police Department na nagsasabi na si Michael ay nakaligtaan din ng ilang appointment at hindi nagpakita sa trabaho. Marami sa mga kasamahan ni Michael ay malapit ding magkaibigan at alam ang tungkol sa nalalapit na diborsyo. Ang hindi malinaw ay kung alam nila ang seryosong mga paratang na ginawa laban sa kanya. Gamit ang bagong impormasyong ito, mas nabahala sina Officers Roy at Humphreys.
Kaya't nagpasya sila na dapat nilang subukan at makipag-ugnayan sa iba pang mga miyembro ng pamilya, pati na rin sa distrito ng paaralan. Ngunit nagkaroon ng issue. Sinabi sa kanila ng administrator na sa ilang kadahilanan, si Briley lang ang lumalabas sa kanilang sistema at ipinakita nito na wala siya sa paaralan ang iba pa nilang mga anak, dose taong gulang na si Briley, pitong taong gulang na kambal na sina Sienna at Amon o apat na taong gulang na si Gavin ay minarkahan din bilang lumiban sa paaralan. Matapos ang tawag, kinailangan ni Officer Roy na umalis sa eksena dahil sa isang naunang obligasyon na iniwan si Officer Humphreys upang subukan at alamin kung ano ang nangyayari sa mundo. Sa paglipas ng susunod na oras o higit pa, sinubukan niya ang iba't ibang paraan upang makipag-ugnayan sa pamilya, ngunit nabigo ang kanyang pagsisikap. Kaya't bumalik siya kay Officer Roy at tinanong siya kung may alam siyang mga kaibigan sa pamilya na maaari niyang kontakin upang subukang makakuha ng access sa property upang makita kung may tao sa bahay. May kakilala nga si Officer Roy, isang kaibigan ng pamilya. Pagkatapos makipag-ugnayan, isang kaibigan ng pamilya ang nakipagkita kay Officer Humphreys sa tirahan ng Haight. Pagkatapos ng maikling pag-uusap, bigla silang nakaramdam ng pangamba. Nadama nila na tiyak na may hindi nadaragdagan. Ang kaibigan ng pamilya ay may mga susi sa ari-arian, kaya't pinapasok nila ang kanilang mga sarili at sumunod si Officer Humphreys sa likuran. Ang mga natuklasan nila sa kakilakilabot na araw na iyon ay magmumulto sa kanila sa natitirang bahagi ng kanilang buhay.
Close behind.
Oh. Yeah. Sorry, they were just asking.
Let's go check. There's five kids.
Yeah.
Just you got your, you got your camera.
Yep. Enoch City Police Department. Enoch City Police Department. Yeah.
There's gonna be other kids. I got you back.
Cedar six W three, prioritize this channel. I have two deceased on the bed. I'm gonna clear the home. Cedar six, or Enoch City Police Department.
Go ahead. I got you.
Anybody in the home, make yourself known. I'm gonna clear this room. Nobody. Enoch City Police Department. Anybody in the house? Uh, we got another one deceased right here.
Where have you gone? Where do we need to clear?
Uh, we need to clear the house. Clear here. We have one more deceased in this bed. Appears to be a gunshot to the face. Check in this room back here. One deceased here. Clear. Making good. Uh, I'm checking here. No, you're good. Wait.
Got it?
Yeah.
One more. Gunshot back ahead.
Shots to the head.
Police! Get down here, make yourself known! Two, four, six doors, right?
Hold, hold right there, Chief. Phoenix City Police Department. Uh, one more up top, blood on the bed.
Bathroom here.
Uh, yeah, mess. One more down here.
Bathroom's clear.
Checking this room. Another gunshot. Or, sorry, I don't know that, but appears to be. No.
One more. Gunshot back of the head.
Nobody else. Just a vacuum that's gonna fall.
This door's locked.
Go. Go, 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 go.
Sauna. That way, left, opening. Safes. Got keys in two safes down here.
Clear here.
Go to my left.
I got you, Chief, I got you. Assuming this is outside. That's
Got another dead body. This is Michael here.
clear one door, Chief, hold on.
Go ahead for six seventy-one.
Nope. Clear. We have crime scene tape.
Uh, Cedar. Uh, premises is clear.
Um, let's talk.
I'm just letting dispatch know the house is clear.
Hold on.
Don't come in. Nobody go upstairs and don't let anybody in.
Hey, stay out.
Oh. We need crime scene tape. Start fencing off everything.
To the house. You got some in your car?
No. We, call Gary.
'Cause I can't. Okay, I'll call.
Sierra sixty, six W six, can you notify the county attorney? Um, hey, yeah. I got Travis calling Gary, um, so we can get things.
Let's, uh, yeah, and I was just with Gary, so
Do you have any crime scene tape in your truck?
I think I do.
Um,
Let's, uh, keep everything as pristine as we can. Glove up, we'll section this off.
Gaano kalakas ang isang nine milimetro na putok? Ano ang tunog ng putok ng baril? Nakarinig ako ng putok ng baril malapit sa bahay ko. Anong gagawin ko? Kung mayroon kang isang putok ng baril sa iyong lugar sa gabi, makikilala mo ba ito kaagad? Magiging alerto ka ba sa alinmang paraan upang tumawag ng pulis o ituturing mo ba itong isa pang tunog sa gabi? Gaano kalakas ang putok ng baril sa isang bahay? Makakarinig ba ang isang kapitbahay ng putok ng baril sa isang garahe? At gaano kalakas ang forty
Isang maikling panahon, higit sa malamang sa loob ng ilang araw, pagkatapos maihatid sa kanya ang kanyang mga papeles sa diborsyo noong ikadalawampu isa ng Disyembre. Sa ilang taon bago ang massacre, si Michael ay isinailalim sa imbestigasyon ng Child Protective Services dahil sa mga paratang laban sa kanya ng kanyang panganay na anak na babae, si Macy. Walang mga kaso na iniharap dahil sa hindi sapat na ebidensya at sila ay nag-aatubili na idiin pa ang usapin sa kamay. Ito ay mas malamang dahil sila ay mga Mormon at malamang na naramdaman ni Tausha ang pangangailangan na magkaroon ng imahe ng isang perpektong masaya sa loob ng kanyang komunidad. Kasunod ng pagsisiyasat, ang pag-uugali ni Michael ay nagbago ng panandalian. O kaya tila, hindi nagtagal ay muli na naman siyang marahas. Sa pagkakataong ito, ito ay pangunahing nakatuon kay Tausha. Hindi nagtagal ay natagpuan niya ang kanyang sarili sa isang napaka-abusibong relasyon, isa na binubuo ng binubugbog, minamaliit at pinapahiya. Ipinagkait ang kanyang pananalapi sa kanya, nangangailangan ng kanyang pahintulot para sa anumang bagay at lahat, halimbawa upang bumili ng mga pangangailangan tulad ng mga pamilihan, at kapag siya ay haharapin at magsasalita, mas malala pa. Noong Setyembre dalawa, Sapat na ang lakas ng loob na sabihin ito at hiniling na umalis siya kaagad ng bahay upang manatili sa kanyang ina. Sa kanyang pagtataka, ginawa niya ito ng walang anumang paghaharap. Ayaw ni Michael na matapos ang mga bagay-bagay. Gusto niyang umalik siya at sumang-ayon na pumunta sa pagpapayo para sa kanyang pagkontrol at pagbabanta na pag-uugali. Nang bumalik si Michael, ang relasyon ay naging mas mabuti sa ilang sandali, ngunit kapag wala siya dito, ito ay isang panaginip, napakakinis ng lahat. Kaya yon, bumalik si Michael sa tahanan ng pamilya, ngunit mas malakas si Tausha ngayon. At sa sandaling nagsimula siyang kumilos, na hindi gaanong nagtagal pagkatapos niyang bumalik, nagsampa siya ng diborsyo na naganap noong ikadalawamput isa ng Disyembre, dalawampu dalawampu't dalawa. Nang maihatid na ang mga papeles sa diborsyo, sinabing nagsimulang kumilos si Michael na kakaiba, marahil dahil wala na siyang kontrol sa kanyang asawang si Tausha. Nakakalungkot na pinatay ni Michael ang kanyang buong pamilya bago ito kitilin ang sarili niyang buhay dahil hindi na niya makontrol ang sitwasyon. Ang nakakalungkot kung talagang ginawa niya ang mga pagsisikap na baguhin ang kanyang pag-uugali dahil marami siyang pagkakataon na gawin iyon, posibleng magkaroon siya ng masayang buhay na nararapat kay Tausha at sa kanilang limang anak. Minahal siya ng kanyang buong pamilya ngunit siya ay tila isang ticking time bomb. Ang bagay kay Michael ay hindi ganoon ang iniisip. Gusto niya ng ganap na kontrol at manipulahin, bugbugin at pinagbantaan na makuha ang kanyang paraan. At sa sandaling napagtanto niya na hindi niya ito magagawa sa kanyang paraan, minareder niya ang buong pamilya.
Naway magpahinga sila ng buo. Maraming salamat sa panonood ng maikling dokumentaryo na ito sa totoong krimen sa Amerika. Mangyaring mag-iwan ng komento sa iyong mga saloobin, marahil mga mungkahi. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa mga susunod na episode.